Oh, dito po ulit tayo sa Tokayo Dante ko. Alamin natin yung mga asking price ng kanyang mga gulay dito sa kanyang pesto. Good morning, Tokayo.
Good morning, Tokayo.
Tokayo, medyo wala na yata yung ulan, ano? Medyo umaaraw na eh.
Aga na.
Ayan, okay. Magkano yung asking price ng talong nating maganda per kilo?
45 Tokayo.
O, 45 per kilo, 450 per bundle. Ayan po at talong po yun. Ano yan, mucho?
Mucho.
O, mucho, yung maganda na yun.
Yan, pinakamaganda.
Ay, yung ating okra, magkano yung per kilo?
Okra, 25.
O, 25 per kilo, 250 per bundle. Sa Taiwan natin, medyo may pagbabago ba?
Malaki, pagbabago Tokayo, 380 na lang.
Magkano na? O, 300, ayaw pa raw, 380 na lang per kilo, 3,800 per bundle.
Ayaw pa.
Etong Bulacan White natin, malang ganda.
120 hinihingi ko.
O, 120, isang big piece na ganyan, no? Ayan, o, isang tali.
Tali.
Bali, isang bundle, 1,002, yan.
1.
Ay, yung maganda-maganda natin ampalaya. Ayan, tayo.
Eh, yung magandang ampalaya, 70, ganun.
So, 60, 70. Yan, 70, 60 po yung magandang magandang ampalaya. Per kilo, bali 600, 700 per bundle. Yung ating, ano, pipinong, yung upo.
Upo, 23 na tuloy dyan.
O, 20, ito natuloy na po. Ibig sabihin, ayun na yung presyo. 23 per kilo, 230 per bundle. Yung pipinong puti, ito kayo.
Yung pipinong puti, 20.
20 per kilo, 200 per bundle. Yung papaya,
Papaya, 10.
10, yan, bali 100 isang bundle. Ito kayo, shoutout tayo muna.
Shout out kay mga tiga Gabaldon ng mga suki ko.
Ayan, araw-araw po siya shoutout ni, ano, ito kayo yung mga taga-Gabaldon. Yung mga nagdadala ng at namimili ng kanyang mga gulay dito sa kanyang pwesto. Yan. Puntahan niyo na po kasi dito. Pag bibili kayo ng gulay dito, quality yung gulay ni ano, saka alam niyo na, medyo madali itong ano eh, kausap, madaling kausap, wala kayong pag-uusapan yan.
Daling kausap.
Yan. Kaya inaano ko po siya, pinopromote ko po yung kanyang pwesto. Salamat po kayo. Eh, siyempre kay Ate ano.
Eh, hindi ko makakalimutan, shout out ko yung asawa ko, si Mrs. Peteros Cabungcal Espiritu.
Yeah. Shout out Ate Betty Rose.
Kompleto.
Yan. Talagang love na love ka nito.
Talong, 45 talong.
Oh, okay. Dito. Ito na, basta magkakatabi. Kailangan suyurin na natin to. Sa inyo rin ba to? Yung ano? Sa kanila na. Kay Tokayo din? Eh, yung patolang palikpik natin, magkano? Ah. Tokayo, sa iyo rin pala yung patolang palikpik dun eh. Magkano yung patolang palikpik?
Patola palikpik, hinihingi ko doon, 23.
O, 23 per kilo, 230 per bundle. Sa kamoteng puti,
Yung kamote puti na yun, 38.
38 per kilo, 380 per bundle. Ito, hindi na sa iyo ito, ano?
Hindi sa akin yan.
Ha?
43 na.
Itong Sophia, medyo kaliit siya, 43 per kilo, 430 per bundle. Ayan pa, kung di nyo man lang naintindihan yung mga sinasabi ng mga sakadora, sakadoro, o yung sinasabi ko, yan po, medyo sinulat ko na po yung presyo. Sana po mapanood nyo na lang po para at least kahit papaano, pag nakita nyo, nabasa nyo, maintindihan nyo po yung asking price. Tandaan nyo, asking price lang yan, di pa fixed price yan. Katulad dito si Don Alvin, nagbibilang na lang pera. Boss, ano ito, medium size? Ano ito, garnet? O, magkano ngayon yung medium size natin ng garnet? O, 45. Yan, 45 per kilo sa medium, sa big naman, 55. Yan, 55 sa big. Yan, 55 per kilo. Wala yata si Madam Sheila. Ayan. O, naglilinis, naglalaba.
Dumayong nakikain lang.
Dumayong akala ko pinaglinis mo na naman ang bahay. Ay, salamat. Eh, yung pipi na sa'yo?
Lahat
Okay. So kaya magkano yung pipino mong puti? 20. Yan, 20 per kilo, 200. Asking lang yun ha. Tandaan nyo, pwede magbago yun. Yan po, pag nag-update ako dito sa hanay na po talaga ako nagsisimula para po kasi makuha ko yung maraming presyo ng gulay. Kasi ito, ang daming gulay, sayang naman kung hindi ko makukuha. Kaya dito ako nagsisimula. Ay dito tayo kay Miss Marian, yung paborito kong sakadora. Paborito ko dahil maganda, sexy, at mabait. Yan. Si Miss Marian. Yan po. Good morning, Miss Marian. Mukha, wala, kagawad, wag ka nang tututol. Miss Marian to, ayan, oh. Miss Marian, oo. May nakita ang mustasa, magkano? Magkano asking ng mustasa natin? Asking price. 20. Eh, yung pechay natin dito meron, no? Asit, magkano yung pechay?
Ano po?
Oh, yan na. Ang mustasa, 20 per kilo. Pechay kay Andy, 30 per kilo. Yan, ayan po si Miss Andy. At siyempre, si Ice Ice Baby. Yan. Kumakaway-kaway pa si Aisa. Yan. <laughs> Sigarilyas natin ngayon, magkano, Miss Andy?
60, 50.
Oh, 60, 50 per kilo. Tandaan nyo, asking lang yun. Pwede po magbago yan. Minu-minuto, oras-oras. Yung talbos ng sili natin, ayun, no?
Ano po? 100.
100 po ang isang big kiss yun, ano? O isang kilo. O 100 po isang kilo ng dahon ng sili, talbos. Siyempre, meron din ano, Ah,
Mamaya ka na mag-scatter!
siling Sultan. Siling Sultan natin, Miss Marian.
30 daw dyan sa okra.
Sa'yo yung siling Sultan? Sa'yo ba yung siling Sultan?
Palagak lang yan.
Ay, lagak lang pala. Eh, yung bonitong ampalaya.
30.
O, 30 pesos ang asking, 300 per bundle per... 300 per bundle. Yan. Ayan po yung mga magaganda natin kamarites dito. Ayan.
Apat na mustasa, isang pechay.
Katabi niya na. Ito si Roro, lumalaki yung katawan niya.
Yun. Apat na pechay, isang mustasa.
Ito, yung boss ko na magandang meron Taiwan Sea. Boss, magkano yung Taiwan Sea natin ngayon? 50 per kilo, 500 per bundle. Eh, yung medium, 250 per bundle, 25 per kilo. Ayan po, parang model po talaga. Ayan, oh. Ito ni Jack eh. Ni Jack yung ano, shota dati ni Barbie. Ayan, oh. Ayan. Ayan po si Jack. Ate Ana ko, maganda yung saluyot natin. Magkano saluyot natin? Asking price. Oh, 12. Walang pagbabago. Sa talbos ng kamote, 10. Yan. Salamat. Yan po, tandaan niyo po, puro asking lang ang tinatanong natin. Pwede po yung magbago, minu-minuto, oras-oras. Yung iba naman po, maaari natin ulitin eh, para po naman sa request ng iba. Kasi minsan, mayroong naiiba eh. O, ito kay Ate Baby, napakaraming okra. May talong din. Al, magkano yung talong natin ngayon?
Kwenta po asking.
50 na eh, mucho.
Propelica.
O, Propelica, 50 per kilo, 500 per bundle. Tanda nyo, asking price nyo. Pwede magbago yung sili natin panigang.
Ayan po, natuloy na po, 65.
Ano yan? Ano variety? 65.
Pamahika po yan.
May ano pa ba iba? Bukod sa 65, meron pa ba?
Ayan o, 60. Yan.
O, ayun, may mababang 60. Sa ating okra,
25 po, natuloy na.
25 per kilo, 250 per bundle. At siyempre, meron din siling, ano, siling talbos. Oh. Magkano yun?
Ayan po yung may-ari. Pati lang pakita yung may-ari.
Ayan, kaganda. Ito talaga. Ito yung isa sa idol kong gagulay ko dito. Napakaganda. Madam, magkano po yung ating talbos?
Asking ko 50.
50. Ayan, oh. Parang, ilan taon na po ngayon, madam? 30 ano na po kayo? Oh, 33 na raw. Ay, 43 ba? At siyempre, yung aking pinaka-ate dito sa Baksakan, masigla, masaya. Maganda rin si ate baby ko. Ate baby.
Maganda rin?
Oh, siyempre, baka sa akala niya sila lang maganda. Maganda ka rin talaga. Ay, yung mahaba natin ganyan.
Hindi.
No?
1.4 nakuha.
140 maiksi.
Ito, 120.
Ito, 120, 14. Ibig sabihin, isang ganito, 140, 120, yan.
140. 140 re. Ere 120.
140, 20. Yung ating Bulacan White,
Bulacan White, may naalis ako ngayon ng 140.
140. Sa ating pipinong bakla,
280 lang ang asking.
280 per bundle, 28 per kilo. Siling pa Taiwan natin,
Eh, sabi ko 450, ala pang bumili.
450 per kilo, 4,500 per bundle. Ayun o, may papaya siya, oh, papaya. Ayan. Ayan na. Ito minsan inuulit ko para naman may pagpipilian kayo. Ito papaya ni Ate Baby, maganda. Ate Baby, magkano yung papaya mo?
Eh, 10 asking.
O, 10 per kilo, 100 per bundle.
Ay, sagad na ako dyan kasi tawad na ni Ryan doon.
May ampalaya din siya maganda. Ayun o.
430 itali na nga lang. Nakuha kasi.
Tanong din natin, yung ampalaya maganda mo, Ate Baby.
Eh, ayun, tinawaran niya ng 75. Binigay ko na.
Yan, binigay niya na raw. Lumabas na yung ibig sabihin, 75 per kilo, 750 per bundle, dyan, 10 kilo. Yung bonito natin ampalaya.
Bonito nga ang palaya. 40, 38.
Oh, 40, 38 per kilo. Natuloy na po, ayun na po yung presyo. Ayun, may talong din siya. Ay, mucho ba yung talong?
Propel.
Ah, propel, kanin propel ka?
Eh, 550 ka ako. Eh, 550.
550.
Asking lang yun.
Ayan, ayan, salamat.
Ano yung kinuha niya? Ilan bang kilo pipino mo?
Ate baby, yung okra mo magkano?
Eh, 25 lang ako nag-alis.
Oh, 25 per kilo, 250 per bundle. Madam, ay, kay madam sa akin, my best friend na maganda. May pagbabago na ba yung presyo ng kalamansi? 500 pa rin, 450. Napakamura yan ang tumas, no? Dalawang, tatlong linggo na yata, eh, no? Kaya kawawa yung mga ano natin, 500, 450 yung kalamansi natin. Isang magandang buhay, mga kagulay. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Today is September 12, araw po ng Biyernes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po akong alamin natin yung mga asking price lamang. Asking lang po yan, hindi pa fix, hindi pa po final prices. Dahil ang asking price pwede po yung magbago, depende po sa ganda, quality ng gulay na ating i-update sa oras na pagdadala dito at siyempre po sa malaking tawad ng mga nangangalakal o mamimili ng mga gulay sa ating mga sakadoro. Kaya yung asking price na yan, hindi pa fix yan, maaari yan bumaba, lalo na pag tinawaran siyempre ng mga mamimili. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, Please don't forget to subscribe. Mag-subscribe na po tayo para po sa araw-araw nating pag-update. Kaya tara let's, samahan niyo na po akong mag-update. Halos araw-araw ko nang ini-interview to eh. Kasi nga araw-araw naubos yung kamote niya. Kaya araw-araw bago yung kamote niyang puti. Yung sa nagtatanong ng kamote, dito lang ha. Madam, magkano ngayon kamote natin puti? Oh yan, may pagkakataon kayo makakuha ng mababang presyo. 35 per kilo, 350 per bundle. Tandaan nyo, asking lang yun. Sa ganitong medium. O, 20 per kilo, 200 per bundle. At siyempre, sa katabi niya si Madam Julie, ito na naman, oh. Tanong natin kay Madam Julie, magandang Julie. Ay, Julie, Julie, ito luya. Boss, magkano yung magandang luya? Yung maganda na.
Depende boss, may 100, may 75.
Ayan yung maganda, mayroon 100 per kilo, may 75 per kilo. Pag isang bundle, dahil isang bundle yan, 1,000. Tapos may 107.50. Yung labong natin,
Ganun pa rin po, 200.
200. Walang pagbabago.
Walang pagbabago po yung labong.
Medyo mura pa rin. Sa galyang natin na puti.
Galyang na po tayo.
Oo.
30.
Oh, 30 per kilo, 300 per bundle. Salamat. Yan. Ito. Ayun. May shoutout tayo. Sorry, sorry. Ano, shoutout tayo. Ayun, yung mga nagdadala ba ng gulay sa inyo, bumibili?
Dadala.
Yung mga nagdadala ng gulay, oh, sa labong, oh, taga.
Dadala ng mga labong. Taga sa mga labong nyo.
Ayan. Ano ka mo? <laughs> Bawasan daw yung tubig. <laughs> Bawasan daw yung tubig. Yan. Kasi sila naman kasi yung kasi pag binilang sila, yung mga customer nagsasabi, mas maganda na yung talagang ano. Yan, yung maliwanag. Kasi baka akala ng mga mamimili, sila mismo yung ano, dinadala dito, nakabundle na yan. Mahirap namang butasan nila yan, alisin yung tubig, ano? Bawasan po natin tubig, pumarehas po tayo. Yan. Oh. Ada, magkano na yung ano natin ngayon, tawag dito? Itong Suprema.
43 po, pero po bukas, mataas kasi, mataas po yung tawag sa amin ngayon sa
Yan, yung malaki. Oh, yan, ngayon. Ngayon, kung gusto niyo bumili, ngayon bumili na kayo kasi 43 per kilo. Asking price lang po yan. Bukas daw, tataas yung 43 nito. Maging 45, 50. Oh, 50 po. Kaya pagkakataon niyo na po. Samantalayin niyo na, limasin niyo na po ito para makabawi naman kayo. Sa Sophia po natin, O, 40 per kilo, 400 per bundle. Ayun na. Yung kalabasa natin, ngayon lang po tumaas yan. Dati napapakababa niya. Kaya nakakabawi yung mga kasamahan nating mga magsasaka. Ito, dito lang talaga may sampalok. Kaya pumunta ka sa ibang lugar. Ayan, basta sa tapat nila Ate Lucy, kung kailangan mo ng quality ng sampalok, ito kanina napakarami ngayon, oh. Ilan na lang, 5 bundle na lang. Boss, magkano isang bundle ng sampalok ngayon? Oh, napakamura pa. 33 per kilo, 330 per bundle. Dahil 10 kilo yan eh. Eh, yung ating siling sultan. Oh, sa kabila. Okay, salamat. At siyempre sa magandang luya. Yung pinakamagandang luya na pwesto, dito lang makikita. Magkano yung luya natin maganda ngayon, boss? Oh, 110. Kala ko 110 eh. 110 per kilo, 1,100 per bundle. Magkano yung siling sultan natin, madam? Yung siling sultan. 90, yan. Buti na lang, matibay yung tali. Hindi ko na kukunan ha. Matibay yung tali na nakakabit sa kahoy at di bumabaksak. Yan. <laughs> Salamat. Yan po ha, sa mga nanonood dyan, pinipilit ko pong humaba yung oras kasi nga, yung sa pag-edit ko, natatagalan ako. Nilalagyan ko na yung presyo pag hindi nyo naiintindihan sinabi ko, at least kahit paano mababasa nyo kung magkano yung presyo. Sana po, panoodin nyo, pag nanonood kayo, huwag nyo na po itanong sa akin presyo kung may update naman po tayo. Kasi po, bawal po sa akin manood ng video ko paulit-ulit eh, para maalala ko yung presyo. Balikan natin si Boss Jimmy, bumibili yan. Ay, ito. Boss Elmer, magkano na yung ano natin, singkamas na ginawang ano? Walang pagbabago katulad ng Sakadoro na pogi araw-araw, hindi rin nagbabago yung itsura. 25. Ayan.
Meron pang nakaharap na salamin.
Ayan, may salim ba? May nakasaayon ba? Ayan. Ay, ito, oh, kaya pala hindi nagbabago, ano? Ayan. <laughs> Ayan, siyempre, dito tayo kila Madam Alma. Ilang araw ko rin din na-interview si Madam Alma eh. Alma, CAC, Mika. Ayan po yung exit. Napakalapit lang. Kaya dito po tayo sa masipag, maganda at mabait na ating sakadora. Good morning, Madam Alma. Madam Alma, magaganda itong imported natin sibuyas na malalaki. Ilang kilo po ito?
9 kilos.
O, 9 kilos po, magkano po siya?
Ano po, 520.
O, 520 po yung kanyang asking price. Sa ating medium naman,
Ano po, 750.
755 kilos din.
9 din.
Ah, 9 kilos pa, 9 kilos pala, sorry. Ayun. Itong ating super white,
Super white po, 490.
490. Ilang kilo po yan?
5 kilos po.
5 kilos. Sa ating pong kanso,
Sa kanso po, 420.
420 po.
Ilang kilo? Ganun din.
5 kilos din po.
5 kilos. Sa ating pong munggo,
Ano po, 2650.
medyo ito maangat itong labo, 2,650, 25 per sacks. Itong ating luyang nakabalot.
Ano po, 500.
Kahon, 500. Ilang kilo po yun?
6.5 po.
Yan. Ito po yung pampaswerte. Kailangan pag pumunta ka dito, hawakan mo yung tiyan para swertein ka. Ganon din yung ating ano, yung ating may-ari para swertein. Bot, may-ari pati yung pumapasok dito. Yan. Maraming salamat. Yan, ma. Hindi rin to, yung mga sakadora dito, hindi parang di tumatanda, lalo pang bumabata araw-araw eh. Yan. Good morning, Boss Jay. Boss Jay, magkano yung asking price ng ating repolyo ngayon? Asking lang. 380 isang bundle sa Pechay Baguio.
200.
200. Sa keros na maganda, ito mahal eh.
GSP natin, 11.
11 sa labanos natin.
200.
200 sa ating sayote.
250.
250 sa ating patatas.
600.
600. Magkano yung kilo ng leeks?
100 po.
Yan po ang ating mga gulay bagyo. Thank you, Boss Jay. Yan na, nasa dulo lang pwesto sila, Boss Jay. Ah. Puntahan po natin. Yan, ano pa ba yung di ko natatanong na gulay? Ayun na, may patolang kinis po tayo. 25 po per kilo, 250 per bundle. Yan ah. Ang pag-vlog po kasi natin, ginaganap natin ng maaga ngayon. Kaya lang, sa maaga po talaga, pag tayo asking price, mataas po yan. Dahil dumadating pala yung gulay. Pero yung mga gulay na po yan, pagdating ng tanghali, hapon na, mababa na po yan. Iba po yung presyo ng tanghali sa hapon, sa umaga. Sa umaga kasi mga parokyano natin dito, taga Cavite, taga Laguna, yung malalayo. Kaya maaga yung mga dito. Pero yung mga gulay natin dito, medyo maangat yun. Pero pagdating ng tanghali, ayan na.
Wala na, halos kalahati na lang.
Halos kalahati na yung ano. Okay. Salamat. Dito na po tayo sa mais ni Ate Aya. Ate Aya, good morning. Magkano na yung puti natin ngayon? Asking lang. 50 per kilo, 500 per bundle. Yung sa dilaw, 40. 40 per kilo, 400 per bundle. At siyempre, sa domino natin talong, ito na po, tingnan nyo. Araw-araw yan. Madam, ilan nakakailang bundle kayo araw-araw ng talong? Nakakailan?
Ayoko magsalita.
Nakakailan daan kayo? Marami ba?
Marami po.
Ayan, tingnan niyo. Pero ubos yan kasi po, dinideliver nila sa mall yan. Kaya napakadami. 100 yata. Pero ubos din niya. Mamaya-maya kukunin na ng mall yan. Kasi tingnan niyo yung kanilang ano, napakaganda quality. Oh. Magkano nga isang bundle?
70 per kilo, 700 per bundle. Tandaan niya, yung binabandel nila, mahigit 100 yan. Pero mamaya-maya lang kukunin na yan. Ubus na yan. Kaya bukas, iba na naman yung ibabandel nila araw-araw. Saka tingnan nyo, ha, hindi lang isa nagbabandel, tatlo-tatlo. Dahil naaagad eh. Yan. Muli ko po inuulit ha, yung pag-update ko kasi nasa umaga ako eh. 9, alas 10. Pero pagdating ng tanghali, yung asking price na iiba. Yan na sa mga kagulay natin, huwag niyong sinisisi yung mga sakadora natin, baka hindi natin makapag-update. Kasi iba ang presyo ng sa tanghali na. Kasi nga, inaano ng mga sakadora na sana sa hapon na ako mag-update. Kaya lang, di ko na po kakayanin, masyadong hapon na yon. Kaya hindi dito ako sa umaga. Kaya ako na rin po nagsasabi, totoo po yan, iba yung asking price ng umaga, iba yung asking price ng tanghali at sa hapon. Medyo sa tanghali at hapon, medyo mababa na po yung asking price. Yan lang po, pinapabot ko lang po sa inyo. Ayun po ang totoo. Okay, see you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.